Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Baryo ng mga Aswang, sa likod ng kabundukan ng Sierra Madre, sa isang liblib na lugar na hindi kalimitan natutuklasan ng mga dayo, matatagpuan ang isang baryong puno ng hiwaga at takot, ang Baryo Maligno. Ang baryo ay napapaligiran ng matataas na punong kahoy, makakapal na gubat, at tila walang katapusang hamog. Maraming kwento ang kumakalat tungkol dito, ngunit iisa ang sigurado, ang baryo ay hindi pangkaraniwang lugar. Ayon sa matatanda, ang Baryo Maligno ay matagal nang kinatatakutan. Araw-araw, tila karaniwan lamang ang buhay ng mga tao rito. Masisipag ang mga residente, nagtatanim sila ng palay, naghuhuli ng isda sa ilog, at gumagawa ng mga palayok na binibenta sa mga karatig baryo. Ngunit sa pagsapit ng dilim, nagbabago ang lahat. Ang katahimikan ng gabi ay hindi nagpapahinga, bagkus ay nagdadala ng nakakakilabot na ingay, huni ng mga hayop na hindi pa naririnig, halakhak na tila mula sa malayo ngunit unti-unting lumalapit, at mga yabag na hindi mo matukoy kung saan nagmumula. Ayon sa alamat, ang baryo ay sinumpa ng isang albularyo noong panahon ng mga Kastila. Napagbintangan daw ang albularyo ng mangkukulam ng may namatay na pari sa karatig baryo. Dahil sa takot at galit ng mga tao, sinunog nila ang kubo ng albularyo at ipinatapon siya sa gubat. Bago siya tuluyang nawala, isinumpa niya ang baryo, sinasabing, sa tuwing lilim ng gabi, ang mga anino ng inyong kasalanan ay magpapakita. Maging bahagi kayo ng dilim. Mula noon, unti-unting nagbago ang baryo. Isa sa mga pinakakapansin-pansing aspeto ng baryo ay ang mga residente nito. Sa araw, sila'y mukhang normal, mga magsasakang nagkukwentuhan, mga ina na nag-aalaga ng kanilang mga anak at mga kabataang tumutulong sa gawaing bahay. Ngunit may kakaiba sa kanilang mga mata, lalo na kapag tinatamaan ng araw, tila ba nagliliyab ito sa isang animoy pulang liwanag. Kapag may dumadaang bisita, ramdam ang malamig na pagtanggap, hindi ng mga salita, kundi ng titig na tumatagos sa laman. Ang isa sa mga kilalang residente ng baryo ay si Aling Isay, ang matandang hilet. Sabi ng mga residente sa karatig baryo, si Aling Isay ang pinuno ng mga aswang sa Maligno. Isang gabi, may batang nawawala sa kabilang baryo, at napabalitang nakita raw ito sa likod ng bahay ni Aling Isay. Ngunit nang kanilang suriin, wala ni anino ng bata. Lumabas si Aling Isay, at sinabi lamang, minsan, hindi lahat ng nawawala ay gustong matagpuan. Ang pinaka nakakatakot sa lahat ay ang gabing walang buwan. Kapag ganitong gabi, sinasabing ang buong baryo ay nagbabago. Ang mga residente ay hindi basta tao, ang kanilang mga anyo ay nagiging kakaiba, mahahabang kuko, naglalakihan ng mata, at ang ilan ay nagkakaroon ng pakpak na parang sa paniki.
Sinasabing ang ilan sa kanila ay lumilipad patungo sa ibang baryo upang maghanap ng biktima. Isa sa mga pinakapopular na kwento ay ang tungkol kay Mang Tonyo, isang magsasaka mula sa kalapit na baryo. Isang gabi, naligaw siya sa kagubatan malapit sa Baryo Maligno. Habang siya'y naglalakad, nakakita siya ng liwanag mula sa isang kubo. Nagdesisyon siyang pumunta doon upang humingi ng tulong. Pagdating niya sa kubo, may isang babaeng nakaupo sa harapan. Maganda ang babae, ngunit ang kanyang mga mata ay tila hindi normal, parang tumatagos sa kaluluwa. Nang magtanong si Mang Tonyo kung pwede siyang magpalipas ng gabi, ngumiti lamang ang babae at sinabing, "Siguraduhin mong magising ka bago ang madaling araw." Sa kalagitnaan ng gabi, nagising si Mang Tonyo dahil sa narinig niyang kakaibang ingay, parang may kumakaluskos sa labas. Nang sumilip siya sa bintana, laking gulat niya nang makita ang babae na naglalakad sa kagubatan, ngunit ang kanyang anyo ay nagbago, ang kanyang mga kamay ay mahahaba na parang kuko ng isang hayop, at ang kanyang likod ay nagkaroon ng pakpak. Nang maramdaman ng babae na siya ay nakatingin, biglang lumingon ito. Sabi ni Mang Tonyo, iyon ang unang beses na naramdaman niyang mas malapit ang kamatayan kaysa buhay. Ayon sa iba pang kwento, hindi lahat ng mga tao sa Baryo Maligno ay piniling maging aswang. Ang ilan sa kanila ay mga biktima ng sumpa ng albularyo, isang halimbawa nito si Anita. Isang dalagang kilala sa baryo dahil sa kanyang kagandahan. Hindi raw siya naniniwala sa sumpa at madalas pa niyang iniinsulto ang mga matatanda sa baryo na sinasabing aswang ang kanilang pamilya. Ngunit isang gabi, nagising siya na may kakaibang pakiramdam, parang may kung anong pumapasok sa kanyang katawan. Simula noon, naging malamig ang kanyang ugali at hindi na siya lumalabas ng bahay kapag araw. Bagamat marami ng kwento ng mga naglakas loob na pumunta sa Baryo Maligno upang tuklasin ang katotohanan, bihira ang nakakabalik. Ang ilan ay natatagpuan sa gubat, ngunit ang kanilang anyo ay hindi na tulad ng dati, ang kanilang balat ay tuyot, ang kanilang mga mata ay puti, at ang kanilang labi ay tila bumubulong ng mga salitang hindi maintindihan. Sinasabing ang baryo ay hindi lamang tirahan ng mga aswang, kundi ito rin ang pintuan patungo sa ibang dimensyon, isang lugar kung saan ang dilim ay hindi na makakawala sa iyong kaluluwa. Hanggang ngayon, patuloy pa rin ang mga kwento tungkol sa Baryo Maligno. May mga nakakarinig ng kwentong ito mula sa matatanda, ngunit walang gustong magtangkang hanapin ang baryo. Ang sabi nila, kung mapapadpad ka man sa lugar na iyon, siguraduhin mong hindi mo hahayaang dumilim bago ka makaalis. Dahil sa Baryo Maligno, ang gabi ay hindi lamang kadiliman, ito ang panahon ng mga halimaw. Sa kabila ng lahat, nananatiling palaisipan kung ang mga residente ba ng Baryo Maligno ay mga biktima ng sumpa o sadyang tagapagmana ng mga lihim ng dilim, ngunit iisa lamang ang tiyak, kapag narinig mo na ang kwento ng baryong ito, kailangan mong maging maingat, sapagkat hindi mo alam, baka ang kwento ng Baryo Maligno ay hindi lamang alamat, baka ito'y babala.